Yeah, what's up mga kapampam? Um, sinong mahilig sa inyo dyan manood ng One Piece? Alam nyo ba yung Devil Fruit doon? So, alam nyo ba na mayroon din ditong Devil Fruit? Kung doon sa One Piece, Devil Fruit eh magiging goma-goma si Luffy. Dito naman eh, eto, Devil Fruit din yan. Kita nyo ba? Oh, Devil Fruit. Ito yung Devil Fruits ni Luffy. Fruits na pati. <laughs> Baka mamaya fruit salad. <laughs> Devil Fruit ni Devil Fruit ni Luffy. Ito naman yung sa Busdik. Dito sa Quezon, oh. Devil Fruit din po yan. At ang kapangyarihan naman po nito ay magiging suso. <laughs> Magiging suso ka. Devil Fruit, suso, suso, <laughs> power. <laughs> Kasi magsasawa kayo dito sa uh, balilet or suso. Susong dagat. So, ayan po ang Devil Fruit suso, suso, power. <laughs> At ito naman pong isa. Wait lang. <laughs> Ayan. Ito naman po ay tinatawag ditong tibig. Ayan. Tibig fruit. Devil fruit. <laughs> Ang kapangyarihan naman po nito, <laughs> kayo po ay magiging tambalo. <laughs> Tambalo. Ang kapangyarihan po ng tambalo ay patalon-talon. <laughs> Ito po yung tambalo. Ayan, oh. Tapos, lumalaki po ang mata. Ay, malaki po ang mata. <laughs> Pero hindi. Ah, joke lang yan. Ito po ay peg fruit. Diba? Kinakain daw po ito. Hinog na po ito eh. Try po natin. Ayan, oh. Oh. Pero hindi ko itatry. Baka nga ma-devil fruit ako. <laughs> Baka matepok ako. <laughs> Ayan. Amuyin ko na lang. Diba? <clears throat> Parang may pumasok na something sa ilong ko. <laughs> Ayan. So, ito naman po. Uh, ano ba tawag dito? Bangkoro. Bangkoro yata po. Ayan. So, kung mali po ako, eh, di comment nyo na. Diba parang kagaya talaga nung kay Luffy? Devil fruit. So, ayun lang po. <laughs> Ito po ay isang <laughs> ano lamang, uh, kabalbala ni Jordan. So, marami pa po rito. Meron din po dito mga ano, yung mga hugis puso. Bunga ng pipisik yun. So, wala, kinuwento ko lang. <laughs> Thank you for watching.